Okay, good morning, good morning, good morning, good morning po sa lahat po ng Guardians Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ibang bansa. Mayroon naman po akong nakitang post ni Dakila, U G M F Dakila daw. Ayan po sa taas. O, basahin niyo. Babasahin ko po sa inyo at makinig po kayo. Sabi niya, request granted. P C G S Boy Caldero Tiamson. Abangan ko kung ano ang disciplinary action sa'yo ng at mailabas mismo sa social media ang aksyon ng U G B sa'yo. Malalaman namin kung hindi ka nga nila kinukonsinti sa kayabangan mo at pagmamataas sa sarili mo. Sabi po, ito si P C G S, ito ginagamit ang social media para sa kanyang sariling interes. Kaya kanyang ginagamit as vlogger. Iwan ko bakit ito ay kinukonsente ng Confederation. Aba, magigising kayo sa katotohanan, mga kapatid, huwag niyo pamarisan itong Boy Caldero. Ayan. Ako patuloy na nagpapaliwanag ng tama at itinutuwid ang bilin ni B F J Abraham dito sa mga tiwali nga guardians ang lalabasan ng mimo. Ang tanong, comment sa comment section, mga mahal kong kapatid, kung mali ba ang pagturo ng tama at paggamit ng tama nga ranking system. Maraming salamat. Mabuhay po lahat ng kapatid sa Universal Guardians Brotherhood Incorporated, maging sa Confederation, sa lahat po ng Central Command, sa lahat po ng uh, Cluster Command. Mabuhay po kayong lahat. Comment sa comment section. Bye-bye!